Ito naman kami, kakainan kami.
Kala ko di ka kumakain ng dinuguan.
Kain na, kain na, kain na.
Sino, si Ram?
Eh naman ito, Jim.
Hello, oh, sige. Oh. Sige.
Kaya, kaya nang ilig-ilig kumain, dinuguan.
Matigas lang pagkaluto kahapon eh.
Yan mo, si Dam, nag-ano naman to eh. Nag...
Inahin yata yan eh.
Bakit?
Sarap. Mm.
Mga pre!
Pata.
Hmm.
Laing.
Roger!
Sana yung ano dyan?
Galing San Lazaro to.
Yan, San Lazaro.
Oh, mainit, mainit.
Ano ito?
Hindi ah.
Mangagat, mangagat.
Bihag?
Oo.
Bihag na, no?
Kabayo. <laughs>
Ano yan?
Tanga na kasi kumain ka, pinapakain nga kita ng San Lazaro, ayaw mo pa eh.
Sanda ka sa...
Dinuguan na tayo yan eh.
Hindi.
Tikman mo kasi.
Ano, dinuguan, hindi dinuguan niya,
Ano yung bihag?
Kabayo yan.
mamanteka.
Batang kabayo.
Bobo. Pesto, pesto, mga kababayan. Asin pag matabang. Hmm.
Sabi ano?
Mm. Na nga eh.
Kasi panadok niya, pre.
Si Ramboy biglang nawala.
Kanin, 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 kanin. Hindi. Wala akong ano. Wala akong sabaw.
Pumesto. Wow.
Sabaw lang ako.
Hindi.
Wow.
Kumakain ka ba din tal talbos?
Everybody, oh.
Kumakain ako yan.
Budol fight na naman.
Parang popcorn ah.
May ano pa?
Sarap.
Ikot mo yung ano mo, video mo.
Ay, babayo.
Mm, ayun oh.
Ngayon, taba mo, pre.
Kuha yan.
Taba mo.
Ayun o.
Mm. Sarap nung ano.
Ito nga pata oh.
Sardinas with ano, talbos. Wow, lami kayo.
Mami.
Ayaw.
Yun, tapa.
Sabaw, sabaw.
Ito, pata. Pinagbaliktad lang.
Yummy good.
Mmm.
Ice cream yummy.
Sabaw, sabaw.
Hmm.
Wala na ang dinuguan?
Hmm.
Mm.
Gulay, pre.
Pare, sabaw lang ako ah.
Hindi, hindi, hindi.
Sino ba?
Malas lang hindi tayo, tayo tataba dito.
Kabayo yan, kabayo.
Hindi pa wala natin.
Mm.
Sarap pa.
Di ba bago tayo sa sardinas?
Pwede, huwag nang dinuguan.
Talaga pinagdidikdikan na talaga.
Garaw eh.
Lami kayo.
Yummy.
Tikman nga ng talbos ng ng kapayatas.
Lami.
Yummy. Sarap ng talbos sa Payatas.
Masiramon.
Manyaman.
Manyaman, masustansya.
May sayad.
No.
Imbes wala imbes oh.
Mm. Mm, Bernie, gulay.
Lami kayo.
Gulay, oh. Papatibay.
Mm.
Hindi na nagpapahaba, eh, papatibay na.
Nang pasensya?
Mm. Lalo sa nag-scatter.
Hindi ko tayong horror.
Kailangan yan.
Hindi gulay, momo.
Ang lakas kumain ng talbos nito. Oh.
Pero nag-ikate kahapon.
Malak mahalatang ano.
Nakano pala?
No?
Mm.
Ano?
Mm.
Uy, tadaan si Andy.
Kaya nga.
Ano, Andy?
Babalik ba yun?
Hindi.
Balik yun.
Hindi babalik yun?
Hindi na babalik yun.
Doon ka na tuloy dito.
Diretso kay Tulumi yun.
No?
Mm.
Ang dalawa sila.
Umat na dito, may?
Mm.
Pinaghanda na naman yata ni Tolome.
Hindi.
Punta si Memel doon.
Wala, may lagnat si Memel.
Naligo kasi.
May pata.
Mm.
Hmm.
Pata rito.
Hmm. Pabata.
Patalbos-talbos.
Ito kay Kuya Bernie, pata oh.
Talbos-talbos.
Iswelo, magdandahan ka sa pata.
Hindi naman ano eh.
Kunti lang ginawa ko.
Tikim lang naman eh. Walang masama doon. Huwag lang yung mayat mayain mong kain yan.
Tikim lang daw. Tikim-tikim lang.
Hmm.
Kaya hindi naman taba yan.
Balat.
Ano natin?
Yan. Tapos naman sa'yo. Kain na ito.
Lechon to ah.
Hmm?
Lechon.
Lechons?
Maayos pa.
Ayos na, lechons.
Ang dami nun ah.
<laughs> Ikaw talaga retarded oh. <laughs>
Tapos na naman dito yan.
Retarded ka talaga eh.
Kailan daw magre-retarded si Maserato?
Gagong tanong yun ah. Marunong na rin si ano, si Rato, no?
Mm.
Yung bagong tanong, gagong tanong yun ah.
Sarap ng gulay.
Sarap. Ice cream yummy. Ice cream good.
Ay, pa dyan mo.
Oh, Jimmy, kanin.
Yung mga bitin sa kanin dyan, oh. Ang daming kanin, oh. Iba talaga ang gulay, no?
Hmm. Iba talaga.
Hmm, sige.
Iba talaga ang talbos. Pampagana talaga.
Wala na gulay ng gulay yung luto natin dito kasi puro karne ng baon nyo.
Tapos agad si Idol. Hmm.
Mm. Puro karne baon nyo, eh.
Malayo pa rin pa.
Si Suelo ang baon. Ano, pata.
Ay, ah. Hindi na mabagsakan ng kanin dito.
Si Bernie, humba.
Layo, layo ng mesa ko eh.
Kaya ng aso.
Ano, kain ka. Kain natin sana.
Ano lang pagkain ng aso.
Lumasan.
Ha?
Diyan mo lang, pagkain ng aso na yan.
Diyan mo lang.
Dali.
Pato.
Sarap. Lami kayo.
Dumami na yung pata ni Kanda.